Mm. Galing ko ano. Gusto niyo po malaman ko sino naglalaro nito. Si Boy Ninja po. Ang tagapagtanggol ng lahat. Ang naglalaro po nito ay si Boy Ninja. <laughs> Ako, bulag po ang ating bida. Ang lakas talaga ni Boy Ninja. Balik niya naman. Ayan po si Boy Ninja. Oh, siguro po ay nakikita niyo ang kanyang itsura. Si Boy Ninja. Ang magaling na nagpapahilot nito.
Tuwid.
Tuwid ang alin. <laughs>
Tusok na tusok.
Tuwid ang alin. <laughs> Ito po ulit, si Boy Ninja. Hindi niyo po ititig ang mabuti. Dahil baka po makasalubong niya sa kalsada. Naggagala. Ayan, si Boy Ninja. Ah. Huwag mo itab, papangit. Yan. <laughs>
Ang ko.
Ito po ang kaito. Ah. Ah. Ano pala ang piso tayo?
Sabog siya. Weak.
Kami.
Weak. Yan po ang karakter ng Boy Ninja. Kung nakikita niyo po, yan po, natakbo po siya. Eh, ang bilis po ng takbo ni Boy Ninja. Ang lupit. Napakalupit. <laughs> Dapat daw pala kilo ang bala.
Wala na wala.
Oo, kasi sabi ang ating bida. Ano, ano po masasabi niya?
Wala.
Oh, wala. Marahil ay wala ang kalaban. <laughs> Takbo sa tinapay. <laughs> Kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng granada.
Hmm, hayop ka.
Oh. Ingat-ingat lang. Oh. Yan sinasabing Michael Jackson move. Ano ba yan? Natira na ang ating bida. Tsaka yung isa niyang kalakampi. Oops. Naku. Hindi alam ni Boy Ninja kung anong gagawin. Aba! Headshot! <laughs> Wala dyan talaga. Huling sulyap para kay Boy Ninja. Yan po.